Maaari raw maging sanhi ng iba't ibang sakit ang problema sa pera base sa isang pag-aaral. May unang balita si EJ Gomez.
Ayan, wala. 300.
Nangangamba ka rin ba kapag petsa de peligro na? Kumusta ka kapag wala ka ng anda? Nakaka-relate ka ba kay Nanay Julita na araw-araw sumasakit daw ang ulo dahil sa problema sa pera?
Sakit sa ulo pag may perang dadating. Tapos parang dadaan lang sa'yo. Di ba kasi maraming bayaran. Tubig, ilaw, bili ka ng pagkain. Parang wala na. Tapos may mga utang ka pa, hindi ka makabayad. Dahil kulang yung pera. Masakit sa ulo. Oo. Kasi marami kang iniisip ng mga bayaran.
11,000 pesos daw ang buwanang income ng kanyang pamilya. 5,000 piso mula sa kita sa pagtitinda at 6,000 piso mula sa pensyon ng asawa. Hindi raw sapat kumpara sa gastusin nila buwan-buwan. Lalo pat sagot din daw niya ang 9 na apo. Kaya naman madalas sa pangungutang daw ang bagsak niya.
Utang kami doon sa iba, ibabayad sa iba. Parang pa ano-ano lang, paikot-ikot lang.
Si Nanay Erlinda naman, itinuring na isang kahig isang tuka ang pamumuhay. Sa pagtitinda ng mga candy niya kinukuha ang pangtustos sa araw-araw. Ang kita nga sa buong maghapon, aabot lang sa 150 pesos.
Yung pagkikita ko, kulang pa sa pambiling gamot, gano'n. Iisip-isip ko na lang paano ko kikitang malaki.
Ilan lang sina Nanay Erlinda at Nanay Julita sa mga Pilipinong nakararanas ng stress dahil sa problemang pinansyal. Ayon kay Rainier Ladic, isang clinical psychologist, mas dumarami ngayon ang kaso ng mga Pinoy na hirap sa pag-manage ng kanilang financial problems.
According nga po sa mga studies, yung problems natin about money, 7 out of 10 Filipinos daw po ang nagsastruggle with doon sa pag-deal nila sa mga utang, making Philippines the most stressed nation when it comes to managing household finances.
Sintomas daw niyan ay yung sobrang pagkabalisa at sakit ng ulo dahil sa matinding pag-iisip sa pera na nauuwi sa stress. Sa pag-aaral nga na ginawa ng isang grupo ng British researchers, lumabas na sa lahat ng serious life challenges, kabilang ang divorce, disability, caregiving illness at bereavement, financial strain ang may pinakamalalang epekto sa kalusugan ng tao. Dahil ang money worries nagiging sanhi raw ng anxiety, depression, heart disease, high blood pressure at maging maagang pagkamatay. Bilang tugon, mahalaga raw na magkaroon ng kaalaman sa paghawak ng pananalapi o financial literacy. May trabahong mapagkukunan ng panggastos at kung kinakailangan, magpatingin sa mental health professional, huwag daw ikahiya.
Hindi naman porket na magre-reach out tayo sa mga mental health professionals, it means to say na merong something wrong within us. Ang goal po talaga dito is yung maibalik natin yung kanilang emotional stability in doing what they have to do.
Ito ang unang balita. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.